Guys, oh, hahagis natin tong dalawang to. Titignan natin kung mag, uh, kung sino sa kanila ang uwi sa ating uh, rooftop. Ito, oh. Ito si Mia, ito si Doggy Gray. Hahagis natin. One, two, three. Ayan na sila Mia. Si Doggy Gray at si Mia. Yan. Magkasama sila, oh. Yan ang gusto ni Mia, eh. May makakasama siya sa paglipad. Yan. Pinagsabay ko silang hiyagis para may kasama naman sa paglipad si Mia. Hindi natin makita. Sana nakikita ng video natin yung kanilang paglipad. Ayan, oh. Oh. Ang galing. Ang layo ng nililipad nilang dalawa, oh. Masaya na si Mia. May kasama na siya sa paglipad. Oh. Dati yan si Mia, isang round lang yan. Bumabalik agad eh. Oh, tignan nyo. Ang bilis lumipad ni Mia. Aba, magaling si Morgat itong si, ano, si Doggy Gray. Oh. Ayan na si Mia, oh. Bumalik na. Oh, ayan na sila. Very good. Ayan si Da, ayan. Eto ba, sino ba si, ayan. Sino ba to? <laughs> Hindi makita ko si, eto si Doggy Gray. Ah, si Mia. Eto naman si Doggy Gray. Pagod na pagod, oh. Ano, sarap pang magpa-rounding rounding, ha, Mia? May kasabay ka na sa pag-rounding rounding, ano? Ah, very good, very good. Bumalik kayo. Salamat sa pagbabalik ninyo sa ating tahanan. O, baba na kayo at makapag-swimming. Ayan, oh. Kung ayaw nyo mag-swimming, kahit inom kayo ng tubig. Hmm. Mia. Ah, ito si Mia nga ito kasi kulay blue yung uh, singsing niya, blue at blue and white ang singsing nito eh. So yung si Mia. Si Doggy, white and uh, gold yung kanyang singsing. Eh si Doggy nasa taas. Ito naman si uh, Mia.
Ang galing mo, Mia. Ah, Dagi. Very good kayo, ha. Pagod na pagod eh. Ah, si Dagi, galing din lumipad eh. Ah, marunong mag-shortcut para mahabol ka, Mia. Dinadaya ka ni Dagi. Ah, Dagi, baba na dyan, dali. Uminom kayo tubig. Mia. Dagi, baba na. Baba, dali. Inom ng tubig. Inom ng tubig. Dali, papakaulan ko na yung mga iba niyo pang kasama. Ayan, yung iba nilang kasama nakakulong pa. Kasi inuna ko munang uh, magronda yung dalawa. Tingnan nyo naman, oh, na, natitira yung munggo sa ano nila, pakainan. Ayaw nila kumain ng munggo. Papakain ko na lang yan sa lovebird. O, labas na kayo. Mga pogi, mga magaganda, labas na, labas. O, ano. Lalagyan na ako ng pagkain. Baba na kayo dyan, baba. Kailangan ko na ulit palang bumili ng bagong pagkain. Kasi namimili naman kayo, ayaw nyo kainin yung munggo. Baba na kayo dyan, baba. Kain kayo, kain. Kain na. Kain na, dali. Baba, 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 baba. Baba na, baba. Hmm. Dagi, Gray, baba na dyan. Kakain. Dali. Oh. Ayan. Sige na, sige na, baba na. Kakain na kayo. Kain na, dali. Kain na. Mia, baba na. Kakain na kayo, dali. Baba na kayo ni Dagi Gray. Ayan na yung pagkain nyo, oh. Yan, sa may kulungan ko na nilalagay yung pagkainan, yung mga patuka nila kasi eh, ayaw nilang pumasok sa ano eh, sa pag, paggabi na eh. Ayaw magsipasukan sa kanilang mga kulungan.
Hmm. Baba, baba na kayong dalawa ba dyan? Baba na, kakain na kayo. Dali! Dagi! Mia, baba na. Paparo pa kayo? O, siya, sige. Iwanan ko na kayo ha. Bababa na ako. Diyan na kayo. Kain na kayo ha. Ayan yung tubig oh. Ma- maligo kayo ha. Pag nainita kayo, maligo kayo. Uh, palaging ano yan ha, bagong palit ha. Kasi hindi man nasasayang yung tubig na yan. At uh, sa hapon naman eh, pinanlilinis ko yan dito sa rooftop. O kaya minsan dinidilig natin sa mga halaman natin. So walang problema dahil uh, maraming halaman, maraming dahon nakakain ng ating mga ibon ang mga halaman na yan. Oh, ano? Oh, iwan ko na kayo ha. Dagi Gray and uh, Mia, baba na. Kumain na kayo dyan, oh. Baka kayo ubusan ng mga kasama nyo, oh. Uh, bawat kulungan nyo ha, may mga pagkain yan. Sige na, ubusin yan. Huwag kayo magsayang ng pagkain. Uh, shout out kay Inay Merly, uh, kay Des Lorica at kay Kameses. Uh, kahit wala na, wala na sa membership si Des, uh, shout out pa rin sa'yo Des, kasi sinusuportahan mo naman palagi ang aking mga ang aking YouTube channel. Ayan, bumaba na yung dalawa. Buti pala hindi ko muna tinapos tong aking uh, video. At least uh, nakita natin buma si Mia tsaka si Dagi Gray. Kakain na yan, oh. Ayan, umiinom na ng tubig si Mia. Bukas uli ah, mag-rounding kayong dalawa ha. Yung isa hindi ko muna pasasamahin sa inyo. Ayan oh, lumilipad oh. Ang galing-galing naman eh, oh ha. Lumilipad eh. Si Mia kahapon nandiyan sa kulungan eh. Ano bang gusto nyo Mia? Diyan na lang kayong tumira ni Dagi Gray? Ha? Sige, dyan na lang kayo para hindi na ako aakyat. Hayaan ko na kayo dyan na ano, nakabukas sa mga kulungan nyo. Kasi ang problema, baka kayo mabugaw pagka may umakyat na ibang tao dito. Well, kami lang naman ang tao dito sa bahay. Kaso ang problema mga, baka may umakyat na kapatid ko, eh mabugaw kayo. O siya, sige na. Iwan ko na kayo ha. May mahaba na ating video. Bye-bye! See you mamaya. Kita-kita tayo mamaya.